Ah, yes po, muli po isang ah, magandang magandang ah, araw po mga kabarangay. Magandang umaga po. At ah, marami po yung ah, nagtatanong sa atin sa comment section na ah, ilang araw daw po ba bago makasagot yung Korte Suprema sakasakali sa petisyon. At ah, yung iba naman po na pro o pabor po sa postponement ay atong tuwa o nagtatawa, at ang sabi po nila ay ah, maaari nga po na madeklara nga na unconstitutional ito pero postpone pa rin ang halalan. Ah, sa bagay na yan po ay napakarami ko nang ginawang content mga kabarangay. Ah, yung ibang ang uh, basher natin sinasabing halos paulit-ulit na lang. Pero ah, muli po ay lilinawin natin. At ah, magbibigay po tayo ng ah, komento sa mga bagay po na iyan. At syempre po muli ang aking panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Ah, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Kung ah, bibilangin po natin mga kabarangay, ah, August fifteen, halimbawa, ah, August, August fifteen, naging ah, naglapse into law na yan. So may publication siya na sabihin natin na ten days. August fifteen, publication. O kaya, dagdagan na natin, fifteen days na. Ah, August ah, fifteen, then ah, publication, fifteen days, so August thirty. At ah, August thirty po, yes, ah, ganap na batas na po yan, mga kabarangay. Kasi tapos na nga yung publication niya. So siya na po ang umiiral na batas ngayon, mga kabarangay. Ah, itong term setting bill na ito po, dahil nag-lapse into law, dumaan ang proseso, so ah, Republic Act na nga ito. At ah, dahil po ito ay Republic Act na, siyempre papasok na po dyan yung ah, petitioner. Hindi naman natin alam kung ah, ah, anong araw sila <laughs> magpa-file. Pero sinisigurado ko na talagang mabilisan yung pagpa-file po nila dahil isa sa strate- estratehiya nila ang mabilisang kilos. Mamaya po malalaman natin bakit. Pagkatanggap po ng Korte Suprema ng complaint o reklamo, siyempre po mga kabarangay nasa batas din. Susulatan po ngayon ng Korte Suprema itong ah, ating ah, gobyerno na responsable para tanggapin yung reklamo. O sino po yung res- ah, responsable na maaaring sulatan nila ah, dito po sa re- reklamo?
At meron po, mga kabarangay, na sampung araw para sumagot itong mga itong nirereklamo. Yes po, ten days yan po, mga kabarangay. Kung ang petitioner po ay bilisan paspasan ang kanilang estratehiya, ah, ito naman pong mga nagsulong ng ah, term setting bill, ang estratehiya po ng mga yan ay pabagalin, mabagal, dribble the ball, ika nga, pinagdi-dribble, dribble muna yung bola sa last two minutes. Hindi po agad sasagot yan. Yung last day po ng ah, ten days, eh doon pa lamang po sila sasagot. At dyan na po pag-aaralan ng ah, Korte Suprema, mga kabarangay, kung dapat, dapat bang ibasura itong ah, complaint o petition na ito o dapat na ah, iharap o magkaharap ang magkabilang panig sa korte. Isa po yan sa ah, maaring mangyari. At ang sinasabi nga po ng mga pro postpone ay talagang napaka kaunti o gahol na po ang panahon. Yes po. So, September, ah, sa October po kasi filing of Certificate of Candidacy na, mga kabarangay. So, mga bandang October na po ang ah, ang ah, pagsagot ng ah, depensa. Yes po, sasagot sila. At sasabi ko nga, ten days. Sasabi ko lang po na may ten days po sila para sagutin nga yung complaint. So mga bandang uh, sa tansya ko po, eh, nasa October na po ito. Mga October nine or ten or eleven. Ah, patapos na or, uh, yes po, patapos na itong ah, filing of Certificate of Candidacy. Sumagot pa lamang po yan ha. Wala pa pong hearing yan. Then, kailan ba maghi-hearing? So, October na po yung pagsagot nila. October. Eh, sabihin na po natin na naghi-hearing na yan. Hanggang November, naghi-hearing pa, si- pa rin sila at wala pang desisyon. Malapit na malapit na po yung malapit na malapit na po yung December. At dahil po, ang umiiral na batas talaga ay ito nga pong, siyempre, na itong ratified bill na ito na naging Republic Act na, siya na po kasi ang batas eh. Wala na, ah, wala na, natakpan na yung Supreme Court ruling. So, ang mangyayari po nito, ah, kagaya po ng palagi kong sinasabi, na pwede po, ito nga po yung inaasahan ng ah, ah, mga nagsulong yan, although alam nila po na mahirap makalusot ito pagdating sa batas. Pero technicality, technically, sinabi ko naman po sa mga nauna kong video na po pwede po nilang, ah, po pwede pong mapospon ng halalan kahit na maideklara na ito ay unconstitutional dito nga po sa uh, taktikang ito po na ginagawa ng ah, ah, depensa.
Kaya po sa iniisip po nila ay maaari nga po na ma-technical ang uh, petitioner at sila pa rin uh, sa bandang huli, uh, kahit matalo sa korte ay uh, postpone pa rin po ang halalan. Yan po mga kaibigan, mga kabarangay, ay nangyari na po noong una. Yung nga pong uh, uh, Republic Act number uh, eleven nine three five po yata yun, kung hindi po tayo nagkakamali. Na-postpone po ang halalan pero deklarado na unconstitutional ito. Ngayon po kaya mangyayari pa ito? Mga kabarangay, ito po ah, uh, hindi tayo ano, hindi tayo <coughs> excuse me po. Hindi tayo against sa postponement. At hindi rin tayo pabor sa uh, tuloy ito. Nasa le- nasa level lang tayo, mga kabarangay. Ngayon, sasagutin ko po yung tanong sa ganang akin. Mangyari, mangyayari pa ba yung uh, katulad ng sa, na, sa nauna? Ito po kasi yung opinion ko. Kaya nga sabi ko nga po, one hundred one percent matutuloy eh. Kasi ito po yung aking paniniwala, mga kabarangay. Ginagalang ko naman yung paniniwala ng iba. Yung iba nga kasi, kapag ipinaliwanag nila, sa kanilang paliwanag, malinaw na malinaw po na kahit uh, neutral din sila, ay may pinapaliwanag po sila ng mga batayan at mga basihan na talagang matutuloy na po ang halalan sa November two, twenty twenty-six. Yan po yung kanilang paniniwala na iginagalang ko naman. At yung sa akin po, kung ayaw po ninyong igalang o irespeto, eh wala naman po akong magagawa, mga kabarangay. So, ito po yung aking pananaw dyan. Uh, kaya sinabi ko po na hindi na po mangyayari yung nauna. Uh, kasi po noon, walang ano eh, hindi po nag-issue ng temporary restraining order yung Korte Suprema. So kalakip po ng petisyon po ni Attorney Macalintal at ng kanyang mga kasama ay ang paghingi po ng temporary restraining order. Na bagamat po sinasabi ng ilan, <laughs> o pinagtatalunan po kung yung duration nito. Ah, hindi ko na po tatalakayin yung duration niya. Nasa Korte Suprema na po yan. Yan po kasi yung pinangingilagan ni uh, Comelec Chairman Attorney uh, George Garcia, yung baka magkaroon po ng T R O. So isang napakagaling po na abogado yan, ay pinangingilagan yung T R O. Kaya nga po sabi niya, patuloy kami uh, sa uh, paghahanda dahil baka magkaroon ng bigla ng T R O. Ibig po sabihin, malaki po yung magagawa ng T R O kung sakasakaling mag-issue ang Korte Suprema.
Malaking tulong at malaki ang magagawa ah, para matuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Pero hindi ko po sinasabi, kagaya po sa unang content ko, na ang T R O ay pwedeng lusawin, lab, lusawin o ay pawalang bisa ang batas. Wala po akong sinasabing ganyan. Ang T R O po o Temporary Restraining Order, sa Tagalog, pansamantalang pagpigil, pansamantalang paghinto. Yes po. Kapag nagkaroon po ng T R O, ay pansamantala po na hindi muna ipapatupad or pansamantala po na hindi muna ito uh, pwedeng uh, umusad na batas. Wala muna siya, mga kabarangay. Kaya, siyempre, ang mangyayari ngayon, ang I R pa rin kapag nagkaroon ng T R O, itong uh, Supreme Court ruling. Uh, balikan po natin yung sinasabi ko na personal ko po na pangunawa at pagkakaintindi at pananaw at paniniwala na hindi na po mangyayari na magkakaroon po ng uh, late answer, late uh, decision ang Korte Suprema. Dahil sinabi ko na po na meron na po itong uh, jurisprudence or pagbabasihan, pagkokopyahan. Kasi second time na ito eh. Bagamat, sinasabi po siyempre ng mga pro-postponement na magkaiba po, na hindi raw pwedeng gamitin jurisprudence yung uh, Comelec versus uh, Romulo Macalintal. <laughs> Oy, nasa inyo yan. Pero ako, yun ang paniniwala ko. Kasi ang sabi po nila, uh, term setting daw po ito, walang postponement. Term setting at uh, term fixing daw po ito. At uh, hindi po pagpapahaba <laughs> ng termino. Uh, sabi ko nga po, hindi ko na i-elaborate yan. Ma- masyado ng gasgas yung usapin dyan. So, ang korte na po ang mag-decide dyan. So, yun po ang aking nakikita, mga kabarangay. Uh, kung hindi man po bigyan ng T R O ang, uh, ang uh, petitioner, ay maaari pa rin po na manalo ito or madeklara unconstitutional ito nga pong uh, term setting bill na ito dahil nga po may mga uh, paglabag at yan po ang gagamiting argumento ni uh, Attorney Macalintal. Na, na-content ko na po yan kung ano yung mga argumentong gagamitin niya. Isa pa po mga kabarangay na dahil nga po may Supreme Court ruling. Sino bang gumawa ng Supreme Court ruling? Hindi pa Korte Suprema. Natural lamang po mga kabarangay na kapag uh, ang uh, term setting bill, bill na ito po na naging Republic Act, naging ganap na batas, pinitisyon, makakarating sa Korte Suprema, tiyak po na mababanggit muli yung Supreme Court ruling. Mabubuksan po yan. Romulo Macalintal versus Comelec or Comelec versus Romulo Macalintal. Supreme Court po ang gumawa niyan. Maari po bang ipawalang bisa yan, mga kabarangay? Kasasabi nga ni uh, Madam Amy, eh, wag daw na <laughs> hindi daw dapat nilalapastangan o kinokontra ang Supreme Court. Tama ka, ma'am. Pero parang <laughs> So, uh, yan nga po ang aking uh, personal na paniniwala at pananaw. Sa akin po yan, pananaw ko po yan. Kaya lagi kong sinasabi, one hundred one percent tuloy na tuloy ang halalan. Pero, siyempre po, dahil nasa korte na po yan. At siyempre po, dahil yan nga po ay makakarating sa Korte Suprema, dahil sa may magpipetisyon nga, eh nasa korte na po yan. Siya po ang magdidesisyon yan, mga kabarangay. Bagamat may kanya-kanya po tayong paniniwala, pananaw, sabihin na natin haka-haka o hula, eh yan po ay uh, ang korte po ang magdidesisyon. Sino ang kanyang papanigan. Paulit-ulit din po ito na sinasabi ko sa aking mga content. Kapag pinanigan po ng Korte Suprema, idineklara na constitutional o pwede pala, good law, ang uh, matutuloy po ang eleksyon sa November two, twenty twenty-six. Malinaw po ba? Matutuloy po ang uh, barangay at S K election sa November two, twenty twenty-six kapag ang korte po ay pumanig sa batas na iyan. Kung ang papanigan naman po ng Korte Suprema o muli po ay idideklara na ito ay unconstitutional, December one po, twenty twenty-five ang halalan. Napakalinaw naman po ng sinasabi natin, mga kabarangay. Kung sino po ang papanigan ng korte, yan po ang matutupad at mangingibabaw. Yung sa akin po, personal kong paniniwala, personal na pananaw. At kung sakali po nakatigan ng Korte Suprema itong uh, naging ganap na batas na ito, na term setting bill, <laughs> ano po ba ang magagawa ko? Ibig pong sabihin, mali yung aking paniniwala at pananaw, mga kabarangay. Pero kung ang papanigan po ng korte ay ito pong uh, petitioner, tama ako. Nandyan lang po yan, mga kabarangay. Sana po maging malawak ang ating mga pag-iisip. Hindi yung dahil dito tayo, pinapatay na natin yung malawak o malayang talakayan. Kailangan po laging bukas ang ating isipan. COINERS Ring.